dito na aking mga alaga guys so for today's video nga pala ay tayo magpapastor ngayong umaga at ganda na ang panahon nah! maharaw na siya nah! alright let's go oh labas na labas labas na. nah! lebas nah! labas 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 hmm hmm huh, libre, libre, shh, libre, alright, kala bas na sila guys, shu, shh, Ano, alam na sila, don ng isla, malayo na. Medyo malapit na kami sa area guys. Huh. Opo te, mga buntis na yon Yung iba. Ah, nawala na sila. Yeah. Shush. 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 Eh. Lapit kami sa area guys. May lili ko sila dyan sa kanan. Eh. Mæ! Uh, uh. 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 Ewan pa yung ibang dito na kami sa pastulan ko. Sa so, mga natong gate. Ah, oh, pasok na, pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok. Okay, dito na sila, guys. Oh, daming damo na oh. Green na green na tong pastulan ko. Okay, hanggang dito na lang, guys. At ah, please subscribe. All the guys, bye-bye.